Given those somehow accomplishments you had at saka mga nagawa po from local government, how are you preparing as well sa pagharap po sa mga bashers or sabihin natin sa social media? How are you ready to face those at least to at least masabi ko yung mga accomplishments that you had given na sa top 12, pumapasok po kayo sa ilang survey pero nasa bottom?
Well, ako'y naniniwala na unang-una bagong mukha po ako, no? Ang aking first time na may Abalos na papasok po sa politika. Given yan eh. Pero naniniwala naman ako mapanuri ang ating mga botante, no? So I'm offering myself dito po sa nagawa ko nung ako'y mayor, nung ako'y DILG, nung ako'y MMDA. Mahirap din yung COVID yun and you have to unite at naging template nung araw ay ang Metro Manila. Bashers, wala akong problema sa bashers. Basta alam mo sa puso mong tama ginagawa mo. Kung lahat ng bashers ang asikasuhin mo, hindi mo mapupuntahan ang pupuntahan mo. No? As long as alam mong tama ito, no? Let's do what is right. No? And of course, natural na kritisismo. Pakinggan mo naman ito, tingnan mo baka tama naman sila. I-research mo. At kung tama naman ito, i-correct mo yung dapat mong gawin. Pero yung nang babash lamang kasi yung term na bashers, binabash ka lang for no reason at all. Pabayaan mo na. Pabayaan mo na sila. Kung lahat ng kumakahol sa kanto, titigilan mo, hindi mo mapupuntahan ang pupuntahan mo. Ang dami kong pinagdaanan na ganyan. At hindi ko sila pinansin. Ang importante, mission accomplished, nagawa ko po yung dapat kong magawa.